Sinasabi sa Mateo chapter six verse eleven, ibigay mo sa amin ngayon ang aming kakanin sa araw-araw. Sa nakaraang video natin, unang nais ituro ng Panginoon sa chapter six kung paanong manalangin ay una nating nasahin ang espiritual na bagay. Pangalawa, maging open sa nais ng Diyos na may higit siyang plano para sa atin, which is ang kalooban niya. Saka palang papasok ang katuruan kung paano tayong hihingi ng mga nais natin sa buhay na ito, kung saan ipinapakita sa talatang unang binanggit. Right after nating matutunan at makita ang importansya ng spiritual things and God's will. Oo, alam ng Panginoon lahat ng pangangailangan natin sa buhay na ito, even sa maliit o malaking bagay sa buhay natin. Ngunit tinuturuan niya tayo na anuman ang ating mga pangangailangan, sabihin natin sa Kanya. Pagpapakita ito ng pagpapakumbaba at intimate relationship towards sa ating Diyos na buhay. Dahil nais ng Panginoon na tayo makipag-usap sa Kanya sa maliit o sa pinakamalaking bagay sa ating buhay. Dahil nais ng Diyos na tayo ay mapalapit sa Kanya. Kaya kung may nais tayo sa buhay na ito, halina't iniimbitahan ka kapatid ng Panginoon na ito'y idulog sa Kanya. Kung kaya't ito ang